Magandang araw sa inyo mga tol. So ngayong araw is uh, aakyat kami dito sa may uh, bato. Ayan yung bato. Paki ano yung bato, ayan. So ayan, uh, itutour kayo namin mga tol, no, dito sa may uh, bato, na malaking bato dito sa taas. So siyempre kasama natin si R G T V Viners with uh, REMBEM Vlogs, no mga tol. So ayan, lakad-lakad tayo. So ayan no mga tol, ito yung uh, mismong uh, ayan, ayan, dito yung mismo yung uh, taas ng bato. Ayan po dito sa. So dito tayo aakyat siyempre. Ayan. So mas maganda dito tayo daan sa gilid, no? Dito tayo daan sa gilid, ayan. Ah, actually maganda yung uh, tanawin dito pag nandito ka na sa taas. Siyempre, ah, medyo matalim itong mga bato na to dito. So, kailangan mo talaga dito mag uh, tsinilas. No? Kaya makapal yung tsinilas mo dito kasi uh, masakit pagka ito ay uh, inapakan mo. So, yung gala natin, siyempre, napakainit na mga tol, napakatarik yung init. Tingnan nyo lang, ang init. Whew! Okay. Ayan. Kaya actually, dati na to dito sa vlogs ko, no? Na-vlog ko na rin to dito dati. So, siyempre, gustong makita ni uh, tropang uh, R G T V Viners, no? So, ayan na tol, no? Dito sa taas. Ayan yung mismo yung uh, pag nandito ka na sa taas. Siyempre, ito yung makikita mo dito, no? So, ayan. Uh, actually, napakaganda yung tanawin dito. Ayan po. So, ayan, no? Uh, pag nandito ka na sa taas, marami kang uh, makikita dito. Maraming maganda yung tanawin, no? So, ayan yung ilog. Yan yung ilog. Ano, maganda yung ilog. Tapos, uh, maraming mga bahay dyan sa baba. Siyempre, makikita nyo yung mga tanim ng, yung uh, kadalasang pananim dito, dito sa amin is yung saging, saka yung mga nyog, no, mga tol. Ayan. So, siyempre, ah, uh, napakataas talaga dito. Ayan, no. So, kailangan ingat-ingat talaga dito.
At isa pang magandang ano dito ay uh, maraming ano, uh, maraming gumagala dito, no? Minsan yung mga nagdi-date dito, maraming pumupunta dito para mag-date lang.
Our hearts beat to the city streets.
So ayan.
We began to feel the fire.
So dito naman tayo banda sa may second floor. Yung baga ito na yung second floor dito eh.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
Ito yung pinakamataas dito na area. So kapag mainit, dito ka lang sisilong pag mainit.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Sa puno ng inyam. Huh!
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars
Sa tingin mo ilang feet to? Ilang feet kaya to dito?
Kaya siguro ito mga one hundred plus.
from the sky, just two hearts
one hundred feet?
one hundred plus.
running wild. Never sleep, never stop.
one hundred feet galing sa baba. So dito tayo sa taas, no?
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Yun yung pinakamataas dito mga tol. So ayan. Ah, uh, siyempre akyat tayo dito. Actually dito na yung uh, pinaka-final round, no? Pinakamataas. Actually meron pa sa taas. <laughs> Ayun, no? Yung pala dapat sa taas, meron pa yun doon eh. Ayun doon, ayun, no? Hindi pa doon mamaya, pero doon tayo dadaan. Doon sa ano, sa gilid mamaya. So dito, no, dito na yung mas maganda kasi dito pagka umaga. Ano? Maganda dito pag umaga mga tol. Ay yung uh, ano, ah uh, maganda dito pagka umaga yung uh, abangan mo yung ano, yung uh, sikat ng araw. Abangan mo yung sikat ng araw dito. Diyan kasi yung araw na yun diyan, eh, diyan yung dadaan. So maganda dito pag umaga. Mas maganda dito pagka ano, mayroon kang bahay, di ba? Or kubo. Mas maganda pag may kubo dito. So ano, doon tayo sa taas. So ngayon, akyat naman tayo doon sa taas, ano? Doon banda, oh, yun sa taas. Siyempre, uh, baba na tayo dito, no, siguro.
A few moments later.
Ayan, dito tayo dadaan, siyempre. Ah, uh, kani dito is dito kami kumukuha ng uh, ano, ng uh, pinagkukuha na namin ng tubig, no, dito. So actually, uh, parang kuweba yan dito eh. Ayun dyan, parang kuweba yan dyan. Diyan kami kumukuha ng tubig. So yung gamit namin dyan is yung uh, yung mataas na hose, yung kailangan dyan para ma-sip-sip na yung tubig. So malaking puno, ayan oh. Uh, puno ng uh, kumbaga baliti sa amin tawagin dyan. So, So ito yung kalabaw namin. Actually, nag-iisang kalabaw na lang namin to. Ayan oh. Pwede mo siyang sakyan ba? <laughs> Tumakbo. Siyempre, medyo uh, malayo-layo pa siya. Doon pa sa taas. Siyempre, medyo mahirap yung daan. Ayan, dito na. Kaya, dito yung last na ano, uh, last floor mga tol. Ito yung final round natin dito. So, dito tayo daan. Woo! So, yan o mga tol, nandito yung pinaka-last na, kumbaga yung pinaka-last and final round na dito sa taas. Nandito yung pinakataas. Gana sa tol, pag nandun, meron pa dun oh. Kaso may ano na, mahirap daanan dyan. Ayan siya. So nakita nyo, doon tayo kanina oh. Doon tayo do, doon tayo kanina, di ba? Yung bato na yun sa baba. Sim, ay, Sim, ayaw, huwag kang mag-ano dyan, palapit dyan. Dito, dito banda oh. Huwag ka mag-ano dyan, baka malaglag ka dyan. Ayan. Ano, maganda pag may ano dito, no, kubo, no? <laughs> Pawis ka tol, ah. <laughs> Ito maganda pag gawing resort tol, di ba? No?